Hi guys, anyways, maayong adlaw sa inyo tanan, mga antikal. So for today's video, kay naa pa ta diri sa balay sa akong ugangan, unja manihapon na gani mi ug among sud-an karon kay pansit gisado nga stag yung lami abungkag na parang bahaw ani ba. Sakto pod kayo ang pag-abot ni Kuya Meljan, ang banabals ni Ate Allen nga tigpanihapon na, so gikan siya sa iyahang trabaho, ni uli siya diri sa Tibagon pod, nagdala siya og pizza pasalubong sa mga kidos diri sa balay gani. Unja gitilawan na pod gani na ni Ate Allen dira kung unsa bay lasa aning pansit gisado, lami ba uwa ba ni lami, pero hasta gyud ning lami. Unja ang nagluto pod aning pansit kay Banabel sa igsuon sa to ang Papi Alvin. Syempre, aprobado pud ng Ate Allen ay wa na may lait, charis. Ay human naman og kaon ang mga kidos diri so nagkaon na pud tay sila og pizza diri. Nagpray na pud ni ang ato ang Ate Althea diri para sa pagkaon kay para pud mangaon na ta, di ba? Syempre, pag human og ampo diha so naghukad na pud dayon ang mga gipanggo terms kay mangaon na lagi, og syempre di po na pwede ang pansit nga walay RC, kinahanglan gyud na na IRC kay para mang para mahilis dayon ning ato ang pansit nga kinaon pag na IRC. Ha, sa daw. Guman ako og hukad dira ang dapita, so nilingkod na lang man pud dayon ta diri sa daplin kay para makaunat na ta og kaon kay lami pud baya ning pansita uy, kana bitong naay sabaw-sabaw, di ba? Lami kay lagi tagsa ra jud ta makakaon og pansit. Unsa karon di ay mao nang naagluto mi og pansit kay naa di ay nag-birthday diri sa balay, pero wala man sila diri, so kami na lang sa ang nangaon karon para sa iyang birthday og mga unday tanan mga ante. Unsa ang nag-birthday po di ay karon kay ang bayaw sa ato ang Papi Alvin, di ba? Og ang batang Kuya Charlie gani diri ay kanikaon na po di ni sila og pizza. Unsa gipatagaan po nako ang batang Ate Ayi. Unsa ang batang Alot po diri kay nagkaon pa po ni siya kay wa pa ni siya ikaon. Unsa batang Moana, wala lang, chill chill lang siya diri dapita. While gatan-aw ni siya og Rachel sa TV, unsa gitawag nako siya, ni duol siya kay natingala siguro siya sa flashlight sa kamera sa cellphone ba. Tulo po diri na busy ni sila og tan-aw sa cellphone, o di ba? Human naman ta og kaon, so gikugos na po dahil nato ni ang bibi kay para iyahang mama na pod ang muunat og kaon karon, o di ba? Natulog na po ni ang batang Miguel og ang ato ang Papi Alvin dira samtang istoryahanay mi nati Allen, so kay dagko man migtingog, nakamata dahil nato ang Papi Alvin, o di ba? Perti na mo pangatawa kay sakto sa iyahang pagmata o teng panihapon na, o di ba? Dali ra kaayo siya naka mata tugod sa amo ang mga tingog, di ba? Gali mangawad pa ni siya pero nihukat na dayon na siya dira ag nikaon na lang, o di ba? Syempre, while nangaon na na sila dira, so nagmaritis na naman po sila kay para istorya-istoryahan na gani ang pansit dira, pero hapit na po dahil na mahurot bitaw.
Away ni Mama. Ah, dagana sa orange alot oy.
Ug nikaon na pod gani di ay ta diri og pizza kay ato ani tilawan ang pasalubong ni Kuya Meljon. Unja amo ni gisukat-sukat sa imong pangatawa kay ang isa ka pizza sa isa ka box dako, unya ang isa pod ka box kay gamay siguro ang katong isa nga gamay wa to yes punang wa ni tubo ba. Bisan wala to ni tubo, lami man gyapon kay nahurot man, di ba? So daghang salamat sa pagtanaw ani mong mga video, mga ante. Kay bye, God bless all. Lihog pud kog follow ani mong page, mga ante.